Malaking problema naman ng mga residente ang mabilis na pag-apaw ng tubig sa creek sa isang barangay sa Dingras, Ilocos Norte. Narito ang report ni Gab De Luna.
May pangamba ang ilang residente sa Barangay Baresbes, Dingras, Ilocos Norte ngayong papalapit ang tag-ulan. Mabilis daw kasing umapaw ang tubig sa kalapit na creek na nagdudulot ng pagbaha sa kanilang mga bahay. 3 taon na raw nila itong iniinda dahil hindi maayos ang daluyan ng tubig. Kaunting ulan lang daw kasi, kinakailangan na nilang ilikas ang mga alagang hayop malapit sa creek. Dahilan para muling dumulog ang mga residente sa lokal na pamahalaan. Agad namang nagsagawa ng assessment ang LGU sa mga apektadong kabahayan.
Palaos ti panagyaman mi unay ti adu ta bareng no di kaminto kuma malaylayos ditoyen.
Halos nasa 2 metro na lang ang layo ng creek sa mga bahay. Kaya umaasa ang mga residente na agad matapos ang proyekto bago ang tag-ulan.
Nga na nasabi sa akin, kaya agad-agad pinagawa ko na at hoping na matatapos hanggang 1 month. At kausap ko na rin si Apo Kapitan kaninang umaga na pag nandun na po yung backhoe, tulungan na lang dun sa pag-divert ng tubig para tuloy-tuloy po yung trabaho at sana walang malakas na ulan para hindi sila maantala.
Umpisahan ng Municipal Engineering Office ang pagsasaayos ng creek at kalapit nitong dike ngayong linggo. Kasama si Reynold Velasco, Gab De Luna, 1 North Central Luzon.